Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Lola na mas excited pa sa birthday ng apo, kinaantigan online. Kakaibang pet na iginala sa mall, kinaaliwan. Netizens pasimuno sa nauusong Applying Japanese Culture Challenge sa TikTok. Panalangin at karahasan, dalawang mukha ng protesta laban sa korupsyon. Virtual rally na isinagawa sa Roblox bilang pakikiisa sa Trillion Peso March, kinaaliwan ng netizens. Tugon ni dating Vice President Leni Robredo ukol sa issue ng korupsyon sa presidential debate noong twenty twenty-two, binalikan ng mga netizen. At sa trending showbiz balita, mga vlogger na sina Ivana Alawi, Cong T V Sassa Gurl, kabilang sa mga nakiisa sa protesta laban sa korupsyon. Ninong Ry, binalikan ng mga naranasang pagbaha sa kanilang tahanan sa gitna ng issue ng korupsyon sa flood control projects. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, isa na siguro sa pinakamasarap na uri ng pagmamahal na ating matatanggap ang mula sa ating mga lolo at lola. Kaya naman, marami ang naantig na ibahagi ng isang netizen ang video ng kanyang lola na maaga at excited na nagpaplano ng mga ihahanda sa darating na kaarawan ng kanyang apo. Sama-sama nating pusuan si Lola sa report ni Millie Borja.
Naantig ang mga netizen sa isang viral na TikTok video ng eighty anyos na lolo na ito na maagang nagplano ng mga ihahanda sa darating na kaarawan ng kanyang apo. Sa nasabing video, maririnig ang lola na masiglang nagtatanong tungkol sa mga pagkain gaya ng fried chicken, spaghetti, liempo at spinach para sa twenty-fourth birthday ng kanyang apo na si Catherine.
Tsaka fried chicken. Ah, ano pa? Wala na.
Wala na. Saka spaghetti.
Wag na, wag na masyado ng madami.
Ha? Spaghetti. Kailangan yun eh.
Hmm.
Tama, liempo, fried chicken, dalawang, dalawang box na pizza. Mag- maganda, masarap yung spinach eh.
Hmm.
At saka, yung liempo, masarap. Tama na yun, ano? Makatipid.
Ibinahagi ni Catherine sa caption na habang akala niya ay nababawasan ang excitement habang tumatanda, ang kanyang lola pa ang pinaka-excited para sa kaarawan niya. Sinabi ni Catherine na sila ng kanyang mga kapatid ay pinalaki ng kanilang lola at lolo mula nang mag-abroad ang kanilang ina at itinuturing ng mga tunay na magulang. Marami ang na-inspire sa kwento at nagpahayag ng kanilang pagmamahal at pagkamis sa kanilang mga lola. Habang ang video naman ay umabot na sa higit four point seven million views at higit isang milyong heart sa social media. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, good news na para sa mga may alagang hayop ang maging pet-friendly ang mga mall. Ngunit kung inaakala ninyong aso at pusa lamang ang pwede, aba, ibahin ninyo ang fur parents na ito. Dahil imbes na fur baby, aba, feather babies ang bit-bit. Ang nakatutuwang tagpong yan, panoorin sa report ni James Galange.
Iba nga naman ang bonding kapag kumpleto ang buong pamilya tuwing pumapasyal. Dahil bukod sa excitement na hatid ng mga chikiting sa mga mall, abay idagdag mo pa ang cuteness na dala naman ng mga fur baby gayong pet-friendly ng karamihan. Ngunit ibahin ninyo ang mga fur parent na ito na tampok sa video kung saan imbis na fur baby ay feather babies ang bitbit.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
Meet ang mga itik na sina Burnok at Kikay na talaga nga naman parang lokal na kung pumasyal sa loob ng isang mall sa Pasay City. Ang mga anak, este ang mga makukulit na bibe, may suot pang leash dahil baka nga naman daw sakaling makawala o di naman kaya'y makalipad. Dahil dito, agaw pansin na rin sila sa iba pang mga pumapasyal at nakikipaglaro na rin sa kanila. Samantala, aliw naman ang mga netizen sa mga anilay galang bibe kung saan ang ilan ay pabirong nagbabalak na dalhin ng kanilang mga exotic pets. Habang humakot ng naturang video na mahigit one million views sa TikTok sa loob lamang ng limang araw. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, kilalang mga Hapon sa pagiging marespeto, hindi lamang sa mga tao kundi pati sa kanilang batas at basic etiquette. Isang paraan nga nito ay tila alam na ng karamihan ay ang pagyuko o ang pagbow na hindi lang pagbati kung hindi pasasalamat din kapag may nagagawang kabutihan sa kanila ang isang tao. Tulad na lamang sa mga driver na nagpapatawid sa kanila sa kalsada, bagay na sinubukang gawin ng mga Pinoy. Ang kanilang nakatutuwang entries panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Trending sa social media app na TikTok ang tila pag-apply ng mga Pilipino sa isang basic etiquette na ginagawa ng mga residente sa bansang Japan. Ito ay pagbow o pagyuko sa mga sasakyang humihinto para sila ay makadaan sa kalsada. Kung sa bansang Japan ito ay normal at pagpapakita ng pasasalamat sa mga driver, tila naging iba ito para sa mga Pinoy dahil katuwaan na naging hatid ito online, dulot ang hindi ito pangkaraniwan, lalo na sa ating kulturang Pinoy. Tulad na lamang ng grupo ng mapawang nursing student na matapos nga yumuko ay tila nahiya rin sa kanilang ginawa. Tila ganito rin ang eksena sa magkaibigan naman na ito. Habang ang mismong kumukuha ng video ay nagip ang kanyang pagtawa nang gawin ito ng kanyang mga kaibigan. Samantala, ang pagbow ay isang paraan ng pagpapakita ng respeto sa bansang Japan na hindi lamang para bumati, kung hindi, ito rin ay isang paraan upang humingi ng paumanhin, magpasalamat at humiling ng pabor sa isang tao. Sa katunayan, may iba't ibang uri ang pagbow sa kanilang bansa. Una rito ang eshaku na isang casual type bow kung saan hindi kinakailangan ng masyadong formal. Sunod dito ang karei na karaniwang ginagawa sa isang business setting o meetings. Habang ang sakere ang nagpapakita ng pinakamataas na respeto kung ito ay para sa mga mahalagang tao o kung ikaw ay humihingi ng paumanhin o pabor sa isang tao. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, makasaysayan kung maituturing ang idinaos na September twenty-one anti-corruption protest sa Luneta, EDSA at iba pang bahagi ng Maynila dahil sa pakikibaka ng libo-libong Pilipino, pawang artista at mga nasa laylayan ng lipunan para sa tunay na hustisya. At sa gitna ng panawagan sa tunay na pagbabago ay ang paglutang ng dalawang muka ng hustisya. Isang idinaan sa panalangin at isang ipinamalas sa bisa ng dahas. Ang mga kaganapan mula sa makasaysayang pakikibaka. Balikan sa aking ulat. Pagod ng mga Pilipino na maging resilient. Panagutin sa batas ang mga korap at ganid sa kapangyarihan at ibalik ang kinulimbat sa kaban ng bayan. Ilan lang ito sa mga mensaheng bitbit ng mga rallyista na nakiisa sa anti-corruption protest sa Luneta at EDSA nitong September twenty-one. Bagay na nag-ugat sa flood control scandal ng gobyerno. Sa sigaw para sa hustisya, nagsama-sama ang mga artista.
At para sa lahat naman Ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat. Patawad kay Father pero
Turuan sila ng leksyon.
Akala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa iyo? Sino ba kayo?
Social media influencers, mga ordinaryong Pilipino,
Na kasi tulungan pa nila, tinatawanan pa, mga kurakot, mga dapat sibakin yan sa pwesto, palitan, alisin, mga mga buraot, mga kurakot, lalong-lalo na yan si Bongbong. Kailangan pa ba namin isulat sa papel?
at maging ang simbahan.
Ang mga government official natin ay dapat maging accountable sa bayan. Hindi pwedeng kahit ano na lang ang gawin nila. Hindi na pwede yung behavior na impunity, na parang hindi sila pwedeng mapanagot sa batas.
Galit man, napopoot man sa harapang panlalapastangan sa mga Pilipino. Umaasa sila na magiging daan ang kanilang pagkakaisa para tuldukan na ang maruming kalakaran na lalong nagpapalubog sa Pilipinas. Pero kakambal ng mapayapang panawagan, may ilan na piniling idaan ang hiling na pagbabago sa dahas. May batuhan at panununog sa Ayala Bridge, may mga stoplight na binaklas, at may isang motel din sa Recto na nilooban ng ilang di patukoy na individual. Hindi pa man malinaw sa ngayon ang dahilan kung sinamantala man ng rally upang maghasik ng lagim o hindi, naniniwala rin ang mga Pilipino na posibleng ito lang din ang nakikita nilang tanging paraan bilang mga individual na nasaid na dahil sa wasak na sistema. Sa panayam ng D Z R H kay Manila Mayor Isko Moreno, may inisyal na datos itong natanggap na pinondohan umano ng isang dating politiko ng lungsod at isang abogado ang grupo ng mga individual na umatake sa hanay ng kapulisan sa Ayala Bridge. Isandaan at dalawang arestado, habang nasa isandaan at tatlumpu naman ng kapulisan ang sugatan mula sa riot. Ayon kay Moreno, kakasuhan ng mga ito ng arson, damage to property, government property at private property. Ayon naman kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, kung hindi napigilan ng grupo ay may balak din umano ang mga ito na sunugin ang Malacanang.
Nasa katwiran man o hindi ang ipinakitang dahas, lahat ng ito ay babalik at babalik pa rin sa pang-aabuso ng mga nakaupo sa kapangyarihan. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating next trending balita, bukod sa sama-samang pakikiisa ng maraming Pilipino sa ginanap na Trillion Pesos March, ilang mga kababayan din natin ang nagpakita ng suporta online tulad na lamang ng mga nasa ibang bansa at overseas Filipino workers. Pero bukod dyan, nagsagawa rin ng hashtag virtual rally ang ilang netizens sa loob mismo ng online gaming platform na Roblox. Ang nakakaaliw at nakamamanghang tagpong yan, tutukan sa report ni Rovic Manuel.
Sama-samang tumindig ang maraming Pilipino sa isinagawang malawakang kilos protesta na ginanap sa Luneta, Maynila upang ipagsigawan ang mariing pagtutol sa umano'y katiwalian sa maanumalyang flood control projects. Marami rin na nagpakita ng suporta tulad ng mga kababayan nating nasa abroad through online protest at maging sa ibang mga lahi na pusong Pinoy na nakilahok din dito. Pero sa isang kakaibang paraan, ilang mga kabataan at mga manlalaro naman sa virtual world ang bumuo rin ng sarili nilang version ng Trillion Peso March gamit ang online game na Roblox. Dito nagtipon-tipon ang iba't ibang players na may kanya-kanyang bitbit na placard sa virtual Luneta na kanilang ginawa. Bagamat sa isang laro nila ito isinagawa, ay makikita pa rin ang pagiging organisado ng pagkilos na parang totoong nasa rally, kabilang na ang pagsigaw at paghikayat ng iba pang mga manlalaro. Sa placard, mababasa ang mga panawagan tulad ng hindi baha ang nagpalubog sa Pilipinas, kundi mga magnanakaw. Gayon din ang sigaw na ikulong ang mga kurakot, ibalik ang pera ng bayan at Hello World, nasan aming salapi? Maraming netizens ang naaliw sa malikhaing pakulong ito. Anila, patunay ito na ang teknolohiya at social media ay ginagamit na rin kasangkapan sa pakikilahok sa mga isyong panlipunan at pampulitika. Marami rin ang humanga sa utak ng mga Pinoy na kahit sa isang laro ay nagawa pa rin makilahok sa malawakang protesta. Matatandaan na maraming Pilipino ang nakiisa sa panawagan ng hustisya sa umano'y paggastos ng mga kurapatiwali sa pera ng bayan na nakalaan sana sa flood control project sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, dumarami muli ang shares at likes ng twenty twenty-two post laman ang larawan ni dating Vice President Leni Robredo sa isang presidential debate nang tumakbo ito sa pagkapangulo noong nakaraang national elections. Ito ay lumabas sa kasagsagan ng isyu ng mga ibinulsang kaban ng bayan kung saan makikita na tila nagtutugma ang mga tinukoy ng dating kandidato Na pinag-uugatan ng korupsyon sa mga naging revelasyon nitong nakaraang buwan, sangkot ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kung anong tinukoy sa post ng dating bise, alamin sa report ni Rose Babiera.
Sa gitna ng iba't ibang pangalan, kagawaran at mga alyansa na lumilitaw na sangkot sa malawakang korupsyon sa pamahalaan, nakita ng mga Pilipino ang iisang boses ng sambayanan. Boses na umaayaw at isinusuka na ang sistema. Pero sa kabila nito, hindi pa rin maiiwasan ang magkakasalungat na opinyon ng bawat isa. At syempre, bumabalik at laging bumabalik ang diskursong ito sa kung sino nga ba ang binoto ng isang individual noong eleksyon. Panahon kung saan mas matindi ang tinatawag na political polarization. Kamakailan nga, dumarami na naman ang shares at likes ng twenty twenty-two post laman ng larawan ni dating Vice President Leni Robredo sa isang presidential debate nang tumakbo ito sa pagkapangulo noong nakaraang national elections. Hango ang larawan sa punto ng debate kung saan ang paksa ay nakatuon sa korupsyon. Inatasan ng mga presidential candidates na isulat ang kanilang kasagutan kaugnay sa paksa. Simple at direkta ang katanungan kung ano-ano ang mga ahensya ng pamahalaan na unang iimbestigahan ng mga kandidato kung sila ay mahalal sa pagkapresidente, na sa kanilang palagay ay sangkot sa korupsyon sa pamahalaan. Halos lahat ng mga kandidato, ang sagot, Bureau of Customs. Kabilang na rin ang dating bise. Pero mapapansin sa tala na idinagdag niya ang Bureau of Immigration, Bureau of Internal Revenue at Department of Public Works and Highways. Mga pamilyar na ahensya dahil ito rin ang mga lumitaw sa mga revelasyon ukol sa flood control scandal nitong mga nakaraang buwan. Ang namumutawing sentimiento mula sa netizens. Panay, I told you so. Ang iba, hindi maiwasan na muling makaramdam ng pagkadismaya sa kanyang pagkatalo noong twenty twenty-two. Biggest what if? Ganito ang tawag ng isa sa dating bise. Ang isa, sinabing siya raw ang best president we never had. Pero para sa iba, ang kagustuhan umano ni V P Leni na ungkatin ito ang dahilan kung bakit hindi siya nanalo, patungkol sa sabwatan sa pamahalaan at ang kawalan ng pagnanais na masugpo ang korupsyon. Noong two thousand twenty-two, tinapos ni Robredo ang termino bilang vice-presidente na may pinakamataas na rating mula sa Commission on Audit sa ikaapat na pagkakataon. Wala ring confidential funds na hiniling o nakatala sa ilalim ng Office of the Vice President sa national budget noong siya ang nakaupo. Transparency ang pinakaisinusulong niya sa pamahalaan. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon sa maanomalyang flood control projects at malawakang korupsyon. Marami ang umaasa at nakatutok na makulong ang mga sangkot at maibalik ang pera sa taong bayan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, kabilang din sa libo-libong nakiisa sa protesta laban sa korupsyon nitong linggo ang mga vlogger gaya nina Ivana Alawi at ang mag-asawang Cong T V at Viy Cortez. Habang ang food content creator namang si Ninong Ry nagbalik tanaw sa mga naranasang matinding pagbaha sa kanilang tahanan sa Malabon. Ang panawagan ng online personalities sa gitna ng mga umano'y katiwalian sa gobyerno. Tutukan sa report ni Showbiz Angel.
Noong linggo, nagtrending sa X ang mga hashtag na Baha sa Luneta, Trillion Peso March, Kurakot Managot at Ibalik ang Kaban ng Bayan. At kasabay ng mga isinagawang kilos protesta sa Luneta at EDSA Shrine, nakiisa rin ang mga online personality. Kabilang sa libu-libong dumalo ang actress-vlogger na si Ivana Alawi na lumalaban anya para sa kinabukasan ng bansa. Nakiisa rin ang Team Payaman o sina Cong T V, Viy Cortez, Junnie Boy at Vien Iligan Velasquez. Gayon din ang comedian vlogger na si Sassa Gurl at The Hungry Syrian Vlogger. Samantala, sa gitna naman ng mga isyu ng korupsyon sa flood control projects, nagbalik tanaw ang food content creator na si Ninong Ry sa mga naranasang matinding pagbaha sa kanilang tahanan sa Malabon. Kalakip ng mga kuhang larawan noong lubog sa baha ang kanilang bahay, nakasaad sa post ni Ninong Ry na dasal niyang mapanagot ang lahat ng mga nasa likod ng mga katiwalian sa gobyerno. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.